O, yan na guys, oh. Tinanggal ko lang dito yung engine filter. Ganyan. Yan. Yan. Ganyan pag ano, paglagay. Yan oh. Natanggal ko na talaga yung ano, cover niya. Yun, kasya. Hmm. Yun na. Tapos ibalik na yan dyan. Yan. Tapos ito yung bago. Uy. Hmm. Na. Medyo puti-puti pa yung ano eh. Mas maganda yung malinis na, like, palitan din ng malinis. Na guys, no, for today's video guys, uh, magpalit tayo ng fil cabin filter. So tanggalin tanggalin natin to. Yan. Ibaba mo lang yan, tapos pagkatapos ng baba, tanggalin. So nandito yung cabin fil filter. Kailangan natin to palitan guys dahil maitim na siya. No. Pero actually pwede pa yan. No, no, pero pwede pa yan siya. Yan. Pero gusto ko palitan ako ng puti. Kasi mas maganda yung puti. Hello, maliit. Liit nga talaga siya, oh. Ang liit. Hmm. Liit. My God. So, okay na yan. Sige. Maliit pala to. Maliit pala yung ano ko. Ayan na guys. Palitan na natin to dito. Ayan, oh. Nakita nyo yung itong butas na to. Butas to yan. Suksok natin dito. Yan, oh. Ang liit na yung ano. Dito yung cabin filter. Ang liit. Mm-mm. Kaya pala mura lang. Ayan, oh. Pala mura lang, liit pala. Hmm, sobrang liit yun ah. Yun na yan. Yan, oh. Sobrang liit. Mali yung ano ko ah. Pero okay na yan. Temporary lang, bibili ng ulit bago. Tapos, ayan. Tapos yung isa.
Tapos ibalik ito. Ito. Balik na natin to.
Guys, ang laki ng tulong kapag magpalit kayo ng cabin filter at saka yung engine filter. Kailangan po ito yan para laking tipid sa gas. Laking tipid sa gas talaga. Experience ko ngayon. Kaya guys, kung kayo, kung gusto mo makatipid sa gasolina, o magpalit na kayo lagi ng cabin filter at saka engine filter. Kaya guys,
Hmm. Yan. O, balik na natin to. Ang liit na yung